Nagsasagawa na ng internal investigation ang Armed Forces of the Philippines o AFP kaugnay sa pagkakadawit umano ng kanilang mga sundalo sa pagpatay sa mga lumad. Ayon sa tagapagsalita ng AFP na si Colonel Restituto Padilla, tinitiyak nilang nirerespeto nila ang interes at kultura ng mga lumad. Ayon kay Padilla, inaasahan na nila ang tangkang gawing pandaigdig ang issue at palabasing masama ang gobyerno at ang AFP. Pero hindi raw sangkot sa insidente ang AFP at nakikipag-ugnayan na ito sa pulisya para linawin ang mga pangyayari. Nananawagan ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP sa gobyerno ng isang tapat, puspusan, patas at mabilis na investigasyon para mapanagot ang mga may sala. Nanawagan naman ang Association of Major Religious Superiors kay Pangulong Aquino na protektahan ang mga lumad. Kahapon, nanawagan na rin ang grupong karapatan sa United Nations Human Rights Council na imbestigahan ang pagpatay sa mga lumad. Ang Mahagat Bagani Force ay ang paramilitary group na itinuturong kasabwat umano ng militar sa pagpatay sa tatlong pinuno ng mga lumad sa Surigao del Sur noong September 1. May pinatay rin umano ang mga sundalo na limang magkakaanak na Manobo sa Pangantucan, Bukidnon noong August 18. Pinaiimbestigahan na ang mga ito ng Senado, Kamara at Commission on Human Rights.